Ikinagagalak ng Migrante Philippines na maisasailalim na sa due process ang kasong Crimes Against Humanity na kinakaharap ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Sa panayam ng Bombo Radyo Vigan kay Merlina Delina, spokesperson ng Migrante Philippines, ito ay dahil sa napakaraming mga mamamahayag na namatay at mga inosenteng nadamay, gaya na lamang umano ni Kian de los Santos. Marami ring mga magulang mula sa mga miyembro ng Migrante Philippines ang napaslang noong panahon ng war on drugs, kung kaya't narapat lamang anya na managot si Duterte. Naniniwala ang grupo na ito na umano ang kabayaran sa walang awang pagpaslang sa mga mamamayang Pilipino at pag-abuso sa kapangyarihan noong siya pa ang nakaupong pangulo. Tinatayang mahigit 400 ang dumalo sa kanilang isinagawang kilos protesta na naging payapa naman kahit na nakabantay ang mga miyembro ng Philippine National Police. Maaalalang naaresto si dating Presidente Duterte nang makalapag siya sa Ninoy Aquino International Airport galing Hong Kong noong Martes ng umaga.
Sumasang-ayon na siya ay dakpin at maparusahan, dalhin sa Netherlands Hague. Yung mga ano na, pati nga po yung mga dumadaan na mga sasakyan ay ano eh, sumisigaw, nagta-thumbs up po sila eh, na hulihin po si dating President Duterte at maparusahan. Sa Migrante Philippines, may members po kaming ano, nawalan po ng tatay, biktima po ng tokhang. Tapos di, kawawa yung pamilya po nila, may mga maliliit pang mga anak.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Vigan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Mylene Cabanilla para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!